Hello po mga kalaki, 2pm na at syempre po nandito pa rin po tayo sa si isang pasyalan at syempre bago po uh, matapos ang araw na to 4 digit lucky numbers po ang tatayan mo ngayon eto po, suswertihin ka na ngayon kunin mo na, Philippines 1295 Thailand 3139, Taiwan 8374, Malaysia 6235 Dubai 1509, Hong Kong 7872 Singapore 1540 China 9236 Texas 2185 Israel 1095 Las Vegas 2274 Alaska 8166 Saudi 2071 Japan 5339 Italy 2445 Germany 1562 Korea 5139 one three, Greece 0985 Canada 8766 Mexico 1308 three zero, Australia 9394 New Zealand 5166 at uh, New Zealand yun na. at India 1718 seven one, Ayan, mga kalaki kompletro pa mga 4 digit laki numbers boy pag yan inilaban mo ngayon 3 digit ah, 3 days po bago natin palitan.